Pangalawang araw na nga namin ngayon dito sa May Ragay, Camarines Sur. Dahil Biyernes Santo nga, wala kaming balak na gumawa ng mga activity sa labas. Kaya hinabol din talaga naming makaligo ng dagat at ilog bago nga mag Good Friday. Kaya dito na nga lang nga muna kami sa bahay at magmumukbang or boodle fight. So yun nga, nagluto nga sila Mitch ng inihaw na bangos, hotdog, pritong talong, itlog na maalat. Meron din ngang alimasag. Bago nga kami kumain, syempre nagpicture muna yung family ni Mitch. Kasi bibihira lang din sila nagsasama-sama katulad nga ng ganitong mga okasyon. Pagkatapos nga mag-picture taking ng family nga nila, nagsimula na nga kaming kumain. Sabay-sabay na nga kami, pati nga yung driver na si Kuya Jess at saka si John Paul. Pero silang dalawa nga nagplato nga sila kasi hindi sila sumabay dito kumain sa dahon ng saging. Baka kasi nahihiya silang dalawa, hindi nga katulad naming dalawa ni Marinel na for the go. Ang sarap ngang kumain kapag ka sabay-sabay and kapag ka nakikita mong ganado yung mga kasamahan mong kumain, pati nga ikaw ay gaganahan na rin.
Yung tong inahin. Ito, inahin.
Yummy.
May tatlo pa dun sa
Anak na lang ma'am.
Ayan.
Dito ka.
Namin ni Inay.
Ito yung ano mo.
Tapos meron pa dun sa
Inabot din nga kami ng isang oras na kumain kami din. Kami na nga ni Marinel yung nagligpit ng mesa para naman kahit papano meron kaming ambag. Tinulungan na din nga kami nung kapatid niyang si Irene. Then bandang alas 3 naman ng hapon, magkakatay nga sila ng baboy. Kinabukasan kasi birthday nga ni nanay, yung nanay naman ni Mitch. Malaking baboy nga yung unang kinatay dahil may ilang putahe nga silang lulutuin para nga sa handaan bukas. Nakatulog nga kami ni Marinel ng hapon, then pagising nga namin, paglabas nga namin dito sa may terrace, naabutan nga namin yung mga bata na nagbabalat ng bawang at sibuyas. Pagkatapos nga nilang mabalatan, kami naman nga ni Marinel ang pumalit. Kami na yung naghiwa-hiwa ng sibuyas. Habang naghihiwa nga kami, sila Irene naman, sila naman yung naglalagay ng plastic sa mga plato. Nire-ready na nga namin para nga makales na ng gawain kinaumagahan. Yung mga nagluluto nga dun sa labas, hinatidan nga kami ng makakain. Lamang loob nga to ng baboy, nag-aagawan nga kami nung nilapag sa mesa kasi may kanya-kanya silang bet na kainin. Ito talaga yung nakakamiss kapag ka nagkakatay ng baboy, yung magpiprito ka ng mga bituka ng baboy and then yung taba niya. Pagmamantikain hanggang sa maging chicharon nga yung mga taba. Yung sausawan nga nung nagmukbang nga kami, inilabas nga nila kaya mas ginanahan pa nga kaming kumain, hindi nga namin tinigilan hanggat hindi rin maubos. Pagkatapos nga naming maubos yung kinakain nga namin, pinagpatuloy nga namin yung paghihiwa ng sibuyas. Then alas 5 nga ng hapon, lumapit nga ako dito sa mga nagluluto. Dalawang baboy na nga yung nakatay nga nila kasi yung isa naman lilitsunin. Hindi naman masyadong kalakihan yung lilitsunin, parang umabot din siya ng 25 to 30 kilos. Pumunta nga ako dun sa lilitsunin na baboy kasi na-curious din nga ako. So yun nga, first time ko lang din na makakita ng ililitsyon nga na baboy. Madaling araw nga daw.
Daw to lulutuin. Kaya ngayon pa lang ipiniprepare na nga nila lahat ng mga gagawin. Kasi ang hirap din gumalaw kapag ka nga madilim. Halos kamag-anakan lang nga din to ni Mitch na dito nga mga nakatira. Pero yung tinitirhan nga nila dito, halos wala silang kapitbahay. Ang lalayo ng pagitan ng mga bahay. Then niyaya nga ako ni Mitch na pupunta raw kami ng palengke. Niyaya ko nga din si Marinel kasi may sasakyan naman. Sumama din nga yung mga pamangkin ni Mitch. Si John Paul nga yung magdadrive din. Si Kuya Jess naman nagpaiwan na lang din. Sasakay na nga sana ako dito sa kabila. Kaya lang itong si Dan naman at saka si Mitch pinagpipilitan nga na dito daw ako sumakay sa harapan. Ayoko nga sana kaya lang pinipilit nga nila ako. Kaya sabi ko, o sige na nga. Parang nahiya na nga ako nung nandito nga ako nakasakay sa harapan, hindi nga lang halata. Mga 15 to 20 minutes nga yung layo ng palengke dito sa bahay nga nila Mitch. Kapag ka ganitong klase nga ng bahay yung titirhan mo, kailangan talaga meron ka ng stock ng mga pagkain. Parang ang hirap din kasing bumili nga dito kasi nga walang masyadong mga kapitbahay. Nakakatawa din nga yung kalsada dito kasi nga one way lang siya pero dinadaanan nga siya ng salubungan na sasakyan. Kahit nga sa Caramoan, ganito din yung itsura ng kalsada, talagang pang isang sasakyan lang. Nakarating na nga kami dito sa may palengke, tinanong ko nga si Marinel kung may bibilhin nga siya. Hindi nga daw siya makakabili kasi nga hindi niya rin nadala yung wallet niya. Parehas nga kami na walang kadala-dala kahit piso kaya ang ginawa nga namin, sumama na nga lang nga kami kay Mitch. Kahapon nga galing din kami dito, akala nga ni Mitch nabili niya na lahat ng mga pangangailangan sa kusina at mga panahog nga para nga sa lulutuin nga kinabukasan. Yun nga lang, ang dami pa rin palang kulang. Kaya umabot pa rin nga ng 2,000 yung mga pinamili nga niya dito. Madilim na nga din nung nakalabas nga kami sa palengke, naiwan nga kami ni Mitch kasi may dinaanan nga kami dun sa may bilihan ng mga sigarilyo. Para siguro sa mga magluluto. Pagkasakay nga namin ng sasakyan, dumaan nga muna kami dito sa may gasolinahan. Kapag ka i-rent nga tong van nga nila John Paul, yung magre-rent nga yung bibili ng gas. So yun, depende na rin siguro talaga yun sa usapan nga kasi ganun nga yung usapan nila ni Mitch. Kasi pwede mong i-request kung saan mo gustong pumunta. Ramdam na nga yung summer ngayon dahil nga sa sobrang init. <laughs> Haggard na ang mga Haggard na.
Haggard na. Pawisan
Sa maghapon, nahagard na sila. <laughs> Yung driver na lang namin ang hindi pa nahagard. <laughs> Fresh pa rin.
Haggard na talaga. Pati yung bulsa ko haggard na rin.
<laughs> Sobrang init eh. Pagka-uwi nga sa bahay, sabay-sabay na nga kaming naghapunan nila Kuya Jess at saka ni John Paul, pati nga si Marinel. Dinuguan nga yung ulam namin ngayong gabi. Sobrang tagal nga bago nga ulit ako nakakain nga nito. Yung huli ko nga kain nga nito nung umuwi pa nga kami ng Bicol last year nung August nga. Piyesta nga yun sa may Caramoan. Dito talaga sa Bicol kapag ka may mga handaan at magkakatay ka ng baboy, hindi talaga mawawala ang dinuguan. Kanya-kanyang version na nga lang ng pagluluto kasi sa amin nga nilalagyan to ng gata. Pagkatapos nga ng hapunan, kanya-kanyang pagkakaabalahan nga yung mga ginawa nga namin. Yung mga pamangkin nga ni Mitch at mga kapatid nga niya, naglaro nga sila ng pares-pares. Then kami naman nila Marinel. Kasama nga si Kuya Jess at saka si John Paul, pati na rin nga si Dan, nag-inuman nga kaming lima. So habang nagiinom nga kami, panay ang palobo nga namin ng lobo kasi nga Nag-aayos na nga si Mitch ng design. Tumutulong din nga si Marinel, pati na rin nga yung mga kapatid nga ni Mitch. Around 1 na nga kami natulog ng madaling araw. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!